Isang pagsasanay patungkol sa Basic Life Support ang isinagawa ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO para sa mga magulang ng mga mag-aaral ng National Child Development Center sa bayan ng Lingayen. Layon ng aktibidad na ibahagi sa mga magulang ang mahalagang kaalaman, lalo na sa pagliligtas ng buhay sa oras ng emergency. Ipinakita ng mga kinatawan ng PDRRMO ang tamang paraan ng pagbibigay ng CPR o cardiopulmonary resuscitation bilang paunang tulong sa mga biktima. Dahil sa mga ganitong pagsasanay, mapaghahandaan ng bawat isa ang mga posibleng sitwasyon na maaaring mangyari sa kanilang mga anak o sa iba pang miyembro ng pamilya. Ang aktibidad na ito ay sinabay sa pagdiriwang ng Family Day ng NCDC na siyang dinaluhan ng mga guro, magulang at mga mag-aaral. Dumalo rin sa aktibidad ang mascot na si Drimo the Hero na nagbigay ng saya sa mga bata. Nakisaya ang mga magulang at maging ang kanilang mga anak sa ibang mga handog na aktibidad ng NCDC kasabay ng pangangalaga sa kaligtasan bilang bahagi ng komprehensibong edukasyon. Naging matagumpay ang pagdiriwang na ito sa pangunguna ng PDRRMO at NCDC na nagbigay ng pagkakataon sa mga pamilya na matuto at magkasamang mag-enjoy sa isang makabuluhang araw. Valerie Dismaya, RNG News.